Sa mga nagsasabing mali ang ginawa nilang pagsunog sa watawat ng Pilipinas, makinig kayo. Ilang paulit-ulit nang dumaan sa newsfeed ko ang video clip na ito at pag nasisilip ko ang comment section, mga tulad nitong comment ang nababasa ko. Ang video na ito ay umabot na ng ten point five million views at sixteen thousand comments. At sa tansya ko, mga eighty percent ng nag-comment ay walang alam, kaya nakakabahala na. Sa totoo lang, maraming tao ang mahina ang reading comprehension. Yung iba naman, hindi muna nagbabasa bago mag-comment. At yung iba ay nagmamarunong, kaya nagsasalita sila ng mga bagay na hindi nila sigurado. Kaya dahil diyan, ay ginawan ko na ng reaction video para makapagbigay ng kaalaman sa mga taong ito. Dahil halos lahat ng comment dito ay hindi nila alam kung papaano ang tamang disposal ng ating watawat kapag kailangan na nitong magretiro. Sabi pa ng iba doon ay bawal daw yung ginawang pagsunog, pwede daw makasuhan. Ang hindi nila alam ay sila ang pwedeng kasuhan sa kung anuman ang paraan na alam nila. Sa kababasa ko nga ng comment nila ay naisip ko na mayroon tayong educational crisis, bagamat ang karamihan ay nag-i-English pa. Mayroon naman sanang nakadetalye sa caption ng video na ito, hindi muna nila binasa at inunawa. Para sa mga nag-comment doon na nagmamarunong, sana makarating sa inyo ang video reaction na ito. Makinig kayo sa nakasaad sa batas under Section fourteen of Implementing Rules and Regulations of Republic Act Number eight four nine one or the Flag and Heraldic Code of the Philippines. A worn-out national flag should not be thrown away. It should be burned solemnly, ashes collected and buried. Para mas malinaw pa ay isasalin ko ito sa wikang Tagalog. Sa ilalim ng Seksyon labing apat ng mga alituntunin at regulasyon ng Republic Act Number eight four nine one o ang batas sa mga watawat at heraldika o simbolo ng Pilipinas, ang luma at sira-sirang pambansang watawat ay hindi dapat tinatapon. Dapat itong sunugin ng may paggalang. Ang abo ay kokolektahin at ililibing.
Sana ay naging malinaw sa inyo ito, mga kawaryor, lalo na sa mga taong ngayon lang nalaman ang tamang disposal ng ating mga watawat kapag kailangan na nilang magretiro. At sa huli, mag-iiwan ako ng munting payo sa mga taong inuuna mag-comment bago magsaliksik. Matuto sana tayong magsaliksik muna bago magbigay ng komento para hindi tayo napapahiya at nasasabihan ng Volvo. Dadula in Action T V here. Hanggang sa muli at ingat kayong lagi. Peace out!
Dadula in Action T V. The beacon.